Good morning mga ka-proud adlaw si Papa na asya himuon dayon amo kini itanom dag nagkuha si Papa lata kay iya gibuslutan human ana mga ka Humania, human niya og bangag gibutangan namo og unya duha di ay siya kanang usag gihatag na sa, sa asosasyon para daw sa mga siblings. Human anak, mga ka naghiwa o um, kamatis kay ka. Kuhaon ang liso niya, human sad mga ka ang patatas na pod ambot unsay nakauni papa anang adlaw din hina lang kuto mga ka, mga kapral daghang sa